Magkasama ulit po kami ni Kuya ngayon para mag-deliver, mga idol. Patungo kami ngayon ng Limlim, Rizal.
Magandang araw, mga idol. Andito na kami ni Kuya sa daan patungo sa pupuntahan namin na mga barangay para mag-deliver.
Tapos nakaagaw pansin sa atin, mga idol, ang malalawak na taniman ng palay. Mag-aani na sa lugar na ito at yung iba naman po ay nagbibilad na rin ng palay. Ngayong araw na to, mga idol, ay muli naming dadalawin ang aming mga suki sa tatlong barangay ng bayan ng Rizal. Ano po, kukuha kayo? Kalahati. Uy, may bunga yung ano.
185 po.
May bunga yung ano.
Hinog na papaya
Kadurog-durog na. Oh, may kambing pa oh. Opo. Ha? Nakuha ko ng ano eh.
Sukang dilaw, sa mantika, 1 kilong bawang, 1 kilong luya.
Patayin ko na.
Ano?
Anim na.
Patis?
Aroy.
Kuha ka na sa amin ng suka. Sa amin nakakuha ng suka yan.
Sa amin kumukuha yan eh, yung Paombong yan.
Paombong. Pag kumukuha yan, 10, ganun. 15.
Pagka ano po, kasi hindi pa rin po ubos yung ano namin.
Madam, suka, mantika. Isang mantika. Ano pa? Mayroon kaming bawang sa luya.
Di mantika lang magkano?
370.
70? Ano na pala yun?
Nagmura na, 380 dati. Ano kunin mo, madam? Bawang, baka wala kang bawang. Ha? Mantika.
Opo.
Ano pong kunin nyo? Suka lang po. Bawang po, may luya. Isa lang po.
Tika po.
Mga idol, dito yung tulay na kailangang i-check mo muna kung may kasalubong ka kasi maliit lang itong tulay na to. Hindi pwedeng magsalubong. Isa lang talaga ang pwedeng dumaan. Kailangan palilipasin mo muna ang makatawid yung sasakyan bago kayo tumawid. Kaya chinecheck ko muna lagi dito bago tumawid kami dito.
Pero kahit ganun kahirap mga idol ang pagtawid dito dahil sa tulay, lalo pagka panahon ng tag-ulan, ay sulit naman po dahil maraming kumuha ang may-ari ng tindahan dito mga idol.
Ano pa? Mantika. Aroy, sayang.
Mapapawaw naman kayo dahil marami nga po siyang kumuha. At hindi kayo mabibigo sa pagpunta dito sa lugar na to. Kahit na sabihin nyo na mahirap ang daan dito.
90 pa rin.
Pagka panahon ng tag-araw po, hindi siya masyadong mahirap dahil nga walang putik. Pero pagka yung tag-ulan na, talagang maputik patungo dito mga idol. At dito rin mga idol ay halos matatapos na rin yung pagsisemento ng daan. Pero nung mga nakaraang panahon na nagtutungo kami dito ay rough road pa to. Mahirap daanan. Ngayon eh maalwan na siyang puntahan. Kahit malayo ay madali siyang puntahan dahil nga po ay ginagawa na itong kalsada na to. Ayan o mga idol. Sinisemento na siya. At mahaba na rin yung kanilang nasemento dito sa lugar na to. Ito po pala ang lugar na to ay patungo ng barangay ng Aguas sa bayan ng Rizal mga idol.
Kaya.
At mapapawaw din kayo sa ganda ng mga tanawin dito.
Ito.
At yun mga idol, pagdating natin dito sa dulo ng kalsada na ginagawa, talagang kakaiba yung tanawin na ating nakita dito. Super nakaka-wow talaga. Ang ganda ng lugar na to. Siguro pag natapos po ito ay maraming dadayo dito para magpa-picture at mag-outing.
Mga idol, nanggaling na kami doon sa dalawang barangay, ang Pitugo at Aguas. Ngayon po ay patungo naman kami sa Barangay Limlim. Ito yung pinakadulo rito na barangay. Bali, pagka galing ka ng Limlim, dito ka na rin dadaan pa uwi. Wala siyang lusutan. Babalik ka patungo doon sa dinaanan namin kanina. At sa aming pagdi-deliver mga idol, kahit na napapagod kami, pero napapawi din ang aming pagod dahil kasama na yung pamamasyal, kasama na rin yung nakakakita kami ng magandang tanawin, iba't ibang tanawin sa daan na talagang mag-i-enjoy ka rin habang nagdi-deliver.
Wow!
Mapapawaw ka sa ganda ng mga lugar na napupuntahan namin. Mga idol, nandito na kami sa mismong barangay ng Limlim Rizal. At umpisa na naming ikutin ang mga suki po namin dito ng tindahan.
Ang dami itlog, ano yan? Cake? Anong gagawin dyan?
At inabutan namin itong mga estudyante na to na marami silang dalang itlog.
Cake?
At nagkakabiruan pa sila mga idol. Ayan o. Mga idol, andito na po tayo sa daan ulit. At kami po ay pauwi na ni Kuya. Salamat sa Diyos at nakaubos din po tayo ng maaga-aga. At maaga rin po tayo makakauwi ngayon. Kasalukuyang bumibiyahe na po tayo ngayon pauwi.
Laging lanit, no? Laging basa. O, tingnan mo.
At hanggang dito na lamang po ang ating video mga idol. Kung nagustuhan nyo po ang video natin ngayon, huwag nyo pong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe po sa aking channel. Hanggang sa muli po, lagi kayo mag-iingat at God bless po sa inyo.